Hello guys! Naalala nyo ba yon nung pinakita ko sa una kong vlog yung namimili tayo ng upuan para sa dining table. So mayroon ng tatlong kulay, black, green, at dirty white. So ngayon guys, nakapili na tayo ng kulay ng ating dining table. Ang napili ay ang green, black. So ayun na nga siya guys. Ito yung na-deliver na. Ito na siya guys. So yung sa pinaka dalawa yung green kasi yung pinakadulo ng bawat table is green. Tapos yung sa pinakagilid na ng bawat gilid harap-harapan is black. So ipapakita ko sa inyo guys yung na-deliver na. Ito na siya guys. Hello guys, di ba meron tayong pinagpilian na upuan para sa dining table? So ngayon guys, nakapili na. At yung sa pinaka-center, yung bawat dulo ng table ay kulay green. So ito siya, dalawa yung kulay green at anim naman yung kulay black sa bawat gilid, tatlo-tatlo. So ito yun siya guys, black. So nakapili na kami, pinagpipilian is dirty white at saka yung green at black, di ba? So eto na nga siya, nakapili na kami ng upuan sa dining table na black and green. So yung pinakagitna, pakita ko sa inyo guys. Pasensya na kayo kasi magulo yung lamesa, maraming delivery. <laughs> So ito yung pinakadulo ng lamesa, so kulay green siya. Ito yun. Sa bawat dulo niyan ay green. Dito sa kabila is green din. Tapos dito na sa bawat kabila ang gilid ay ang tatlo-tatlo is kulay black. So, pasensya na kayo sa table dahil medyo magulo pa guys. <laughs> Hindi ba nailigpit mga order yan, deliver. Ngayon lang. So, ayan, nakalagay dyan kasi yung aming mga alagang aso ay gusto sila ang magbukas. <laughs> Yung aming mga alagang aso. So, ayan na nga guys. So, ayan, nakapili na tayo ng kulay green and black. Sa una kong pinakita na vlog sa inyo, yung namimili tayo is dirty white, black, and green. So, ang nanalo ay black kasi mas marami yung black, dalawa yung green. Kasi yung green sa bawat dulo ng lamesa. So, ayan na nga guys.